Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay tatalakayin natin ang isang mahalagang isyu sa kalusugan, ang influenza-induced pneumonia. Marami sa atin ang pamilyar sa trangkaso o flu. Pero alam niyo ba na maaari itong humantong sa isang mas malubhang kondisyon? Ano nga ba ang influenza-induced pneumonia? Ang influenza-induced pneumonia ay isang malubhang impeksyon sa baga na nangyayari bilang komplikasyon ng trangkaso, influenza. Ito ay maaaring dulot ng direktang impeksyon ng virus sa baga o isang pangalawang impeksyon ng bakterya tulad ng Streptococcus pneumoniae o Staphylococcus aureus matapos magkaroon ng trangkaso. Mga palatandaan at sintomas: mataas na lagnat at panlalamig, matinding ubo na may plema o dugo, hirap sa paghinga, pananakit ng dibdib kapag humihinga o umuubo, matinding pagkapagod at panghihina, pananakit ng kalamnan at katawan, pagkakaroon ng kulay asul sa labi o dulo ng daliri, malubhang kaso, pagkalito o disoryentasyon, lalo na sa matatanda. Paano ba ito maiiwasan? Magpabakuna. Panatilihin ang malinis na kamay. Magsuot ng mask. Palakasin ang resistensya. Iwasan ang pakikisalamuha sa may sakit. Itigil ang paninigarilyo. Alam niyo ba? Noong isang libo siyam na raan labing walo Spanish flu pandemic, milyon-milyon ang namatay dahil sa malubhang pneumonia na dulot ng trangkaso. Ang influenza-induced pneumonia ay maaaring lumala sa loob lamang ng ilang araw pagkatapos lumitaw ang sintomas ng trangkaso. Ang bacterial pneumonia matapos ang trangkaso ay mas mapanganib kaysa sa mismong trangkaso. May natutunan ka ba sa ating paksa? I-comment mo sa ibaba. Maraming salamat sa panunood. Huwag kalimutang i-like at i-follow para sa mas marami pang nakakabilib na trivia. Kita-kits sa susunod.